No, that yeah, it has, but I still like because of the ticket I bought, I still will stop in São Paulo before going to Rio.
Ayun, punta kami ng dito ako sa sa Houston. So, delayed yung flight namin.
Oh, where are you stopping?
Kasi merong thunderstorm dito.
Like, where's your direct to
To Rio, it's just like tomorrow my flight São Paulo.
Yan, punta kami ng airport.
Oh, so Rio is your flight.
Ang flight namin ay 2:30.
Yeah,
Pero delayed eh. Kasi may thunderstorm.
Is it cheap? I guess it's cheaper to go that than direct, maybe, to Rio.
I think it was even like faster.
Oh wow.
So kasama ko sa car si Jeremy at saka si Guy.
Yeah, although it stops, like it's short stop.
So si Guy punta siya ng Phoenix.
So on top of that, but yeah, but it's fun to stop everywhere.
Then si Jeremy punta siya ng Kansas City.
It's like our flight to Munich is like 14 hours the way over, and then
So si Jeremy delayed na rin ng flight. Si Guy parang hindi pa yata.
Yeah.
Pero yung sa akin, delayed na siya.
the way back is like 13 for from Dublin to Kansas City.
Originally ay 2:40, ngayon ay 4:10 na. So punta kami ng airport.
Yeah, I think I didn't have anything much better than this.
But it's like that to me, I feel like that's a little bit far.
Dito ako sa Centurion Lounge. Pero <clears throat> ang haba ng pila. Hanggang doon pa sa dulo. Abutin ako ng siyam-siyam. So, sabi nung lady, mga 2 hours daw ang waiting time para bago ka mapaupo. Eh, kailan pa yun? <laughs> Baka bago makapasok, eh, lalabas na uli ako kasi flight ko na. So, flight ko nga pala ay delayed ng ilang oras. So, from 2:40, naging ano siya, 7:55 p.m. So, tambay muna ako dito. So, dito ako sa lounge. Yan. Pero, yun nga, ang haba ng pila. So, andito ako sa sa Houston nga pala. Yan, magbibihis muna ako. Kasi kailangan ko nang nainitan ako. Mainit dito.
I don't know if you wait to see. Long wait list, long cancellations and delay an hour and yeah. Yeah. I figured I'd give you a heads up before you got out.
Buti na lang may dala kong extra. Kasi sobrang init. Kaya na pa ako naglakad ng naglakad. Buti nakakita ko ng pwesto dito. Yan. Maisuot ko aking bagong t-shirt. Dami nagbabalikan. Kasi nakikita nila yung line. Sobrang haba. Ewan ko kung mag-aantay yung mga yun. Pero ako, gustuhin ko mang mag-antay doon. Ay siya. Aabutin ng umay. Sana hindi makancel yung aking flight. Kasi tatlong beses nang na-delayed eh. So una, from 2:55 naging 4:10. Tapos yung 4:10 naging 5 something. Tapos yung pinakahuli, ano na? Anong oras ba yun? 7:55 na yung pinakahuli. So ang dating ko sa San Francisco ay 10:11 PM. So yun. Yan. Ang dating ko sa San Francisco, na-delay. Kaya yun, balipas oras dito. Kasi, ano magagawa? Yeah. So, <clears throat> ano ba? So, meron kaming annual team meeting. So, syempre, once a year lang yun. Yung first time kong naka-join doon ay doon kami sa Florida. Pero ngayon, sa ano na, dito nga sa Houston. Konti lang kami. Bali, yung team lang namin, kami ay Bali, 8. So, iba't ibang lugar. So, ako yung taga California, yung dalawa taga Arizona, Phoenix tsaka Mesa. Tapos yung isa taga Puerto Rico, yung isa naman taga New Jersey. So, parang ano, hindi yung isa pala, si Jeremy. Taga ano siya, Kansas City. So, tatlo yung nasa East Coast, then tatlo yung nasa West Coast. So, pinaghati lang. Yun. So, yung aking area kasi, mostly sa West Coast. Pero minsan, mas madalas na nangyayari, na doon ako, pinadadala ko sa Midwest. So, yung Midwest ay, ano ba yung Midwest? Denver, o Kansas City, Kentucky, Shakopee, Minnesota, Chicago nga yun. Ano pa ba? Atlanta. Medyo malalayo na eh. Kasi kulang kami sa engineer. Eh yung site namin eh all over the US. Tapos meron pa kaming project, kaya kulang yung manpower. Ayun. Pero pwede naman remote. So yung trabaho ko kasi, parang 50% travel, 50% ng remote. Pero mas maganda sana kung remote na lang. Pero hindi naman pwedeng ano. Siguro pwede sa kung i-request siguro. Pero yung ano kasi, ang ideal ay parang every other week ta-travel ka. Pero ngayon, nasa project ako. Remote muna ako, pero ang alam ko, pagka nag-start na yung talagang project, ano na siya, kailangan ko bumiyahe every other week. Yan. Yun lang. So, hindi ko lang kung saan ako tatambay. Tatay pa naman ako. Ay, nako. Anyway, sana matiis ko pa. Try kong gumala dito sa airport. Yung problema lang, sobrang dami ng tao. Eh, dito sa lounge, dito sa may hallway ng lounge, wala masyadong naglalalakad. Kaya dito ko natambay. Ayun. Mamaya, balik ako dun sa may lounge. Tingnan ko kung nabago na yung pila. Kasi sobrang haba. Yun. Kasi dito ay 4:30 pa lang. Oh. Ayan, 4:30.
So, advance kami, itong Houston, advance ng 2 hours. So, sa California, kung dito ay 4:44, sa California ay 2:44 pa lang PM. Yeah. Ayun, so kwento ko na rin yung ginawa namin sa meeting. Bali lumipad ako papunta ng Houston Tuesday ng tanghali. Tuloy delay din yun eh. Dapat dadating ako dito ng 1:30. Dumating na yung flight ko ay 4 p.m. na rin. So delayed ako ng 3 hours din nung Tuesday. Kasi nga, well, yung Tuesday naman ang dahilan is wala yung first officer. Kaya nag-antay. Nag-antay ng matagal. Pero ngayon naman, ang reason kaya delay is masama panahon dito sa Houston. Ang lakas na ulan kanina. Tsaka may thunderstorm. Ayun, so noong Tuesday, dumating ako dito. Diretso kami sa hotel. Then from the hotel, pupunta kami dun sa dinner namin. Dumating na kami dun, mga 6:30 na. So yung dinner namin, ano yun? Parang Japanese something. Yung ikaw magluluto. Okay naman, unlimited. Eat all you can ang sabi. Eat all you can yung isa. Parang $45 yata ang bawat isa. So, okay na rin. Ano, then Wednesday, kahapon, the whole day, meeting kami. Pinag-usapan lang kung ano yung mga plans sa 2025, yung mga projects sa 2025. Yun, yung mga ganun. Then sa kanina, ano lang, parang recap lang. Tapos isa-isa kami, hiningan kami ng ano, kung ano yung gusto namin gawing project sa 2025. So yun. <clears throat> Parang ano ako, parang sisipunin. Kasi sobrang init dito tapos malamig, bigla lamig, tapos umulan pa kanina. Kaya parang akong sisipunin. Kaya itong, <clears throat> ewan ko kung halata sa boses. Medyo parang meron akong ano eh, sipon na lubog, kung tawagin. Sipong lubog yan.
Ay nako, buhay. So yun. Baka maghanap ako ng restaurant mamaya. Nang try kong kumain bago ang flight. Para hindi, kasi matagal din ang flight. 4 hours ang flight. Kailangan kong kumain bago sumakay para sa eroplano, tulog na ako. Hindi na ako, sana magising. <laughs> I mean, hindi ako, ano, balak ko kasi tumulog sa eroplano. Ayun. Ayun. Or, baka hindi rin. Kasi pagdating ko sa bahay, ano eh, gabi na rin. Para may makatulog din ako siguro. Kasi kinabukasan, bukas, may work pa rin kami. Yun lang. Ayun, i-check natin kung maluwag na yung ano, yung pila. Ayan. Nako. Hindi pa maaari. Ang haba ng pila. Eh, hindi naman nababawasan yung tao sa loob. Ayan, atras. Balik-balik. Wala. Doon tayo sa gate na lang mag-aantay. Gala na lang tayo sa airport. Para malibang naman kahit papaano. Yeah, punta na tayo sa ano, sa ating terminal para malapit. Yan o. Busy, napaka-busy ng airport na ito. Kasi ang daming delayed. Meron akong naririnig kanina. Delayed sila ng, hindi naman, oh, delayed sila kasi nandito na sila ng 7 a.m. Eh, no petsa na. Oh. Eh, ako kararating ko lang. Kaya wala akong karapatang magreklamo <laughs> siguro. So, Terminal E. So, lakad lang tayo. So, order muna tayo ng Starbucks. Pang-apat tayo. No, ang daming pusa, oh. Swerte daw yan eh. Pero naparami <laughs> naman yata, swerte na rin. Oh.
Yun, kakalabas ko lang ng eroplano. Grabe. 11:15 na ng gabi. Ito ako sa San Francisco. Yan. So hahanap ako ng Uber ngayon. Papunta sa, syempre sa bahay, pauwi. Ngayon, saan ang Uber? Uber. Na dito. Sa kaliwa. Walang iya. Muntik ko pa makalimutan ang aking bagahe. Naka-check-in nga pala ako. Oh, uuwi na ako nang wala yung aking bag. Nasa Carousel 4 daw. Punta tayo sa Carousel 4. Sakto. Ito na. Here we go. Let's go.